And you know anong funny? Ang Diyos talaga marunong, no? Nag-hire sila ng consultant para sa bawat congressman. Ang una, ang sabi, 100 consultant per congressman. 100 consultant per congressman, tapos bumaba ata. Okay? So eto, Martin Romualdez, iklaro mo to. Kasi yung sweldo nanggagaling sa office ni Yedda ng mga consultant na yan. Okay? Yung consultant na to, ano sila, ang turo sa kanila is to comment or post positive things about the administration, especially Martin Romualdez, BBM, and Lam. Okay? So, eto, maraming ko, alam to ng mga congressman kasi may nakausap ang congressman at syempre, di ba, si Kong Dante, congressman din naman siya, di ba? So, anyway, to make the story short, nag-hire sila ng mga consultant kuno kasi ang sabi nila is, ang tawag dito, yun nga, mag-comment ng positive, tapos i-bash or labanan yung mga negatibong comment sa online, sa social media. Aside from that is, hindi to fake news ha, hindi talaga to fake news. Kasi meron talagang tumawag sa akin at saka makikita niyo sa HOR, ang dami-dami nagte-training dyan. Okay? So, ang